Ano, nakaluto na kayo? Sabi. Yung nahuling isda, kaya niluto namin. Nila. Yung jack.
Kay Ate Rona.
Be. Laki oh. Tapos may sili pa.
Naka-live ka?
Ay, sili pa. Yun, namingat kami. <clears throat> Hinahuli si Marit dalawa.
Sis, ito oh, ang gandang ano, oh,
Nakahuli sa
May,
lalagyan.
Timerit, dalawa?
oh, dalawa. Sa akin isa.
Oh, meron uli?
So, yan niluto namin guys. Oh.
Meron pa?
Oh. So, niluluto namin yung kon.
Ate, meron pa doon?
Uy, ang laki ng nakuha.
Sinigang.
Sis, tingnan mo oh.
Meron pang ano?
Oh, hindi makuha.
Wala, pahinga konti.
Sino kausap mo?
Kain muna kami ng nahuling isda.
Tido na akin na yung ano, asin.
Yan, dito lang yan sa puno, sa ilalim ng sa gilid-gilid. So, yan. Yan yung view. So, doon kami nakapwesto. Diyan, banda sa parang may tulay.
Sabi ni Laura sa akin, huwag daw akong magtrabaho ng magtrabaho pag nag-babysit.
Sarap! So, yun, nahuli na yung malaki.
Matulog daw ako. Kasi kaya yung napakaulit sakit.
Kain muna tayo guys. Kain muna ng picnic dito sa gilid.
Ilang years yung contract mo?
I-renew pa din yata ako ulit. <laughs> Oo, parang kasi regular na siya.
Isang taon? Sino?
Kailangan na daw niya ng ano eh, ng isa pang tauhan eh.
Sino? Sino?
Si Laura.
Sa kwan.
Kasi daw wala siyang kasama ah.
Ay.
Magre-retire na yung ano.
Tauhan sa kwan, work.
Kasi siya na ang ano ngayon dahil
Aba, ganagaan ng alaga mo?
Saltos.
Hmm?
Yan, kain muna tayo guys.
Ilang taon na alaga mo?
3? Ay, 2.
Dahil na yung baon, nagbaon kayo lutuan dito. Yan.
Doon sa Sarto sa ano?
Lutuan.
Maliit?
Malapit to sa inapag ano ha. Praktisan.
Malapit.
So yan guys, oh, apat na huli namin.
Cecil, ba't iniwanan?
Ilan? Ilan na huli ko? Tatlo pala. Apat.
Oh, live ka na naman yan.
Lamag.
Ang dami.
Nahuli siya ng dalawa.
Nasaan na?
Lalaki.
Wala na uli.
Wala na, umalis na ulit.
Tapunan lang. Pabalik-balik lang sila eh.
Ang laki.
Kwan yun? Ano yun yung snapper? Snapper.
Ang laki. Kaya yun ang
Alam mo, umibabaw doon kay Rin. Tinanggal naman ni Rin.
tamban ang kailangan ang gusto mo.
Ano, parating na. Nagtatakbo ang bilis mo.
Yung huli. Ang dalawa. Hindi na ano.
Wala lang sila sa sulpot eh. Malima yun.
Di ba?
Malima.
Malalaki yung huli mo?
Oo.
Yun na lang.
Malaking huli.
Tatlo na lang yun.
Yun.
Binilang.
Oh, sama na guys.
Ayan, parating yan kasi andyan yung guard. Basta may guard fish.
Ang bilis mag-isip.
Kaya,
Pa-frozen.
Ang yun.
ayan. Wala ba tayong tubig na panghugas? Hindi mo, ay, hindi ito.
Dito, dito sa cooler. Sa kamay.
Hindi. Sa Ate Duna lang ng huli doon. Laki. Nawala.
Wala.
Alam mo, umibabaw siya.
Nandun yun, nandun yun, nandun yun.
Hindi ako mag
Umibabaw.